Ang tupad po ay ipinapatupad, pwedeng individual, pwedeng grupo. So kapag individual po, pwede na po any government issued ID.
Oh, okay.
At siya po ay magre-register sa pinakamalapit na DOLE field or regional office or dun po sa tinatawag po natin na public employment service offices po natin.
So, paano tayo makakasali sa TUPAD program ng DOLE? So, sino mga pwede mag-apply dito? Ano-ano mga requirements? At magkano naman ang susweldohin natin? At ilang araw tayo pwede magtrabaho dito? Okay, papaliwanag ko lang sa inyo yan. Tara, umpisa na natin. Ano ba ibang tawag sa TUPAD? Ito ay ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced worker, kaya siya tinawag na TUPAD. So, sino ng mga eligible sa mga programa ng TUPAD? 18 years and older. Basta fit to work. Kahit senior na, pwede pa rin yan. As long as na fit to work. Kaya nilang magtrabaho, okay? So, ano naman ang advantage ng TUPAD? Ito ay nakakatulong sa atin para sa ating mga kababayan na mahihirap, mga natanggal sa trabaho o walang trabaho para makatulong sa kanilang pamilya. Ito ay pansamantala lamang na programa. So, gaano katagal naman ang pagtatrabaho natin sa TUPAD? Sisimula ito sa 10 araw hanggang 90 days. So, depende yan sa nature ng work o mga trabaho na ibibigay sa inyo ng TUPAD. Sino naman ang mga pwede mag-apply sa TUPAD? Okay, yung mga sa ngayon, currently, walang trabaho, yung mga natanggal sa trabaho, yung mga nagsarang kumpanya na nawala ng trabaho, at yung mga kapwa natin na mahihirap. Sila po yung mga pwede mag-apply sa TUPAD. Ano naman ang mga requirements para tayo ay makapasok dito o makapagtrabaho? Kailangan lang po natin na isang valid government ID, kahit ano, yung ating PhilSys, pwede po yan, lahat po tayo meron yan. Ano? At kung anong government ID na meron kayo, pwede na po tayo mag-register kahit sa ang DOLE na office o branch, o kaya ay sa Public Employment Service ng inyong barangay. So punta lang kayo sa inyong barangay, magtanong saan yung DOLE at TUPAD na nagbibigay ng trabaho. Okay? So pwede rin po ang group applicants. Kung halimbawa, isa po kayo sa mga asosasyon, mga membership, mga local government unit, NGO, Workers Association, saka national government agencies. Grupo-grupo, pwede po yan. So mag-submit lang po ang inyong association ng mga listahan ng applicants at i-entertain po yan ng TUPAD.
So magkano naman ang susweldohin natin kung tayo ay magtatrabaho sa TUPAD? Okay, ang sweldo po niyan ay minimum daily wage kung magkano po yung local na pasweldo sa inyong lugar. Kung halimbawa po dito sa Manila, sa NCR, ang minimum po ay 610 per day. Kaya kung halimbawa, 10 araw kayo nagtrabaho, so 6,100 po ang inyong susweldohin. Wala pong bawas, buong buo po inyong makukuha ang inyong sweldo. Paano naman tayo mag-a-apply? Punta lang po tayo sa pinakamalapit na dole tupad office sa inyong barangay, sa lugar nyo, sa munisipyo nyo, o kaya ay sa Public Employment Services ng inyong lugar. Pagtanong nyo lang kung saan doon yung tupad at pwede na kayo magpalista, pwede kayo mag-apply, at kung sakaling puno na, pwede pa rin kayong magpa-reserve. Okay? So, pakinggan natin ang paliwanag ng representative ng TUPAD tungkol sa TUPAD program.
Reviewin po natin yung mga requirements para maging isang TUPAD beneficiary at sino po ang nag-handle ng screening. Ano, doon muna po tayo sa requirements.
Apo. Ang TUPAD po ay ipinapatupad, pwedeng individual, pwedeng grupo.
Mhm.
So kapag individual po, pwede na po any government-issued ID.
Oh, okay.
At siya po ay magre-register sa pinakamalapit na dole field or regional office or dun po sa tinatawag po natin na Public Employment Service Offices po natin nationwide. Kapag grupo naman po, pwede po siyang isang local government unit, nakapartner po natin.
Okay. Mm.
Pwede rin po na NGO or pwede rin po na Workers Association. Pwede rin pong national government agencies kasi may partnership po tayo, halimbawa with MMDA, with DOT, with DENR, with BFAR, at marami pa pong ahensya.
Okay. Paano po ang screening niyan? Paano nyo, kasi I'm sure madami po at hindi ka, kung pwede lang bigyan lahat.
Madami.
So, syempre talagang pipiliin nyo.
Apo.
So, paano po yung screening niyan?
Apo. So, ang screening po, ginagawa natin, una, yun pong, kung ito po ay grupo, nagsasubmit po sila sa amin ng listahan profile.
Mhm.
Tapos, dumadating po yan either sa field office po natin or regional offices. I-validate po yan ng ating mga tauhan sa rehiyon. Titingnan yung qualifications, tama ba o hindi. Kaya during the validation process po, meron pong natatanggal sa listahan. Pero hindi po ibig sabihin na yung slot halimbawa na kanilang prinopost ay nabawasan.
Mm.
Pwede pong palitan yung mga na-invalidate po natin na mga beneficiaries. Halimbawa po, Bawal po kasi sa TUPAD yung ikaw ay isang nasa gobyerno nagtatrabaho. Ikaw ay halimbawa sa barangay, kagawad, may mga honorarium po kasi yan na tinatanggap.
Mm, mm.
Tapos sasabihin po sa amin, eh maliit lang naman ang honorarium. But honorarium lang siya, maliit lang siya, pero regular kasi siyang natatanggap ng ating mga kagawad. Unlike po dun sa TUPAD beneficiaries natin, na one time lang po talagang siyang naa-avail in a given year.
Okay. Kanina po ay sabi nyo 10 to hanggang 90 days.
90. Yes.
Magkano po ang sahod?
Ano po yan? Prevailing minimum wage in the region, yung pinakamataas po. So halimbawa po, dito sa National Capital Region, isa lang naman yung ating wage rate dito, which is 610 per day.
Mhm.
So if you work for 10 days, you will receive 6,100. Ano po yon? Walang bawas yon.
Net na yon, neto na yon, mga kapatid.
Buo. Buo.
Oo, buo, oo.
Buo. Walang bawas. <laughs> Linawin lang ho namin.
Paano nila natatanggap yan?
Ano po, sa pamamagitan po ng mga money remittance center o kaya po through banks.
Sa